Magandang araw sa inyong lahat.
Sir Kenneth, ako nga po pala si Diane Discalsota, isang solo parent. Mahirap po talaga mag-isa sa pagpapalaki ng anak. Ano naman po ang mga programa na makakatulong para sa amin?
Diane, di ba nasabi ko dati na dito sa Valenzuela hindi kayo solo? Dahil prioridad natin ang mga programa na makakatulong sa ating solo parents, lalo na sa aspeto ng pangkabuhayan. Kasama rito ang livelihood training, financial assistance, at job opportunities para mabigyan kayo ng mas matatag na kinabukasan. Papalakasin pa natin ang daycare services at educational support upang gumana ang inyong responsibilidad at matiyak ang maayos na kalagayan ng inyong mga anak.
Sir Kenneth, bilang isang senior citizen, nagpapasalamat po kami sa maayos na pangangalaga sa amin. Pero meron po akong gustong malaman kung meron pa pong ibang programa o serbisyo na maaaring makatulong sa amin.
Lola Cora, alam niyo naman dito sa Valenzuela, pinapahalagahan natin ang pangangalaga ng ating seniors. Patuloy natin papalakasin ang mga programa para sa seniors, tulad ng libreng medical checkups, livelihood assistance, at wellness activities. Gusto rin natin bigyan ng mas maraming oportunidad ang ating seniors na maging aktibong bahagi ng komunidad, tulad ng pagbigay ng trabaho o kabuhayan. Dahil naniniwala tayo na mahalaga pa rin ang inyong kontribusyon sa lipunan. Ako po si Kenneth Gatchalian. Makakaasa kayo ng isang lungsod na mas ligtas, mas maayos, at mas maipagmamalaki ng bawat Valenzuelano. Para sa unang distrito ng Valenzuela, we can do more!
Iboto Kenneth Gatchalian para sa Kongreso ng Unang Distrito ng Valenzuela, number two sa balota.